Katrina Halili, ibinahagi ang nakakatuwang video ng kanyang anak sa kanilang paaralan. Pagtatapos ng klase nina Katie sa kanyang second day sa kanilang paaralan ay sinundo ito ni Katrina. Nakakatuwa dahil isa-isang binigyan ni Katie ang ilang mga mag-aaral ng candy. Napakamapagbigay at sweet nitong bata kaya marami ang natutuwa at nagmamahal sa kanya.
Sa grade 6 ulit.
Saan tayo, anak?
Kaya ko sa grade 6.
Let's go.
I'm crying.
Why?
You left my phone.
Sorry, I will send the video and I picture, picture, picture.
Eh, di ako magti-TikTok.
Mag-TikTok ka dito. Kitty, I left your phone. Pwede ka mag-TikTok sa phone ko.
Yes.
Okay? Saan ka mag-TikTok?
Dito po.
Okay. Welcome. Anong hinahanap mo, anak?
Wait lang.
Gusto mo mag-TikTok sa grade 6?
Ako.
APT Ice Cream Yummy? May ganun ba?
Meron.
I-video kita. Ala. Ala. May dance number naman pala. Pa.
Gusto ko dami pa eh. Ngayon lang ako nag-TikTok din eh.
Nagda-dance sila.
Anong color?
Three. What's up?
Hindi, ako dapat. Ay, ulit, Ma'am Melba.
Baby, what's that? Okay.
Ay,
Ay ko na. Uwi na. Sinusulit niya pa may videographer siya.
Wag
Last one?
Mama, kung may video ka sa akin na nag-dance ako.
Ano yung dance mo, Todo?
Binilihan ka ni Mama ng ano.
Binilan kitang bagong speaker.
Thank you.
Tsaka microphone. Katie.
Opo.